Maagang-maaga nga inutusan kong mamuso ng saging etong kapatid kong si Tano. Mapunta ngani pala kami ngayon ng Puerto Galera at alutuin ko ngani ari at kakoy pambaon namin ito dun. Request nga ito ng lola ko na magbaon na lamang daw kami ng kare-kare at nang medyo makatipid at nang hindi panay kain sa labas. Agataan ko nga lamang uli ari at yung mga tao nga dini sa amin ay paboritong-paborito nga yung ginataang puso ng saging. Nang matadtad ko nga ari ng pino, ngayon naman ay lalamasin ko ito sa asin at nang matanggal yung dagta. At pagkatapos nga noon ay pipigain laang ng maigi at nang matanggal nga yung pinakang tubig-tubig. At sa pagluluto naman ng garini ay napakasimple at napakadali lang. Ayan nga't nagisa lang ako ng sibuyas at bawang, tapos nilagay ko na nga din yung karneng manok. Naglagay nga rin ako diyan ng kaunting asin at saka ng paminta at pagkatapos nga niyan ay tatakluban lamang natin at papalambutin natin yung manok. At makalipas nga ng ilang minuto, malambot na din yung karneng manok, kaya naman nilagay ko na nga din yung tinadtad na puso ng saging. Nilagay ko na nga din itong pinakang pangalawang gata at saka itong Knorr chicken para naman mas malasa. Papakuluan ko nga lamang yan ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot nga yung puso ng saging. Kadalasan nga na ganito palaging ulam namin din sa bahay at paboritong paborito naman ari ng lahat. At yung iba pa nga version sa pagluluto ng garini ay naglalagay sila ng dugo ng baboy, pero kami naman ay hindi at ayos na nga na yung ganitong gata. At eto nga kapag ganitong malambot na, nakuluan na at malapit na ring maluto ay saka kami naglagay ng suka. Mas masarap nga din ito kapag ganitong may anghang, kaya naman naglagay nga din ako diyan ng siling berde at saka siling labuyo. At eto talaga yung ulam na kahit malimit nga ni ay hinding-hindi pagsasawaan. At eto na nga, luto ng ating ginataang puso ng saging. Bandang alas 12 ng tanghali ay bumiyahe na rin kami papunta ng Puerto Galera. Medyo malayo-layo nga ng biyahe ito at mula dito sa amin sa Socorro papunta ng Puerto Galera ay mahigit 4 na oras. Excited at masaya nga ako ngayon dahil first time kong makakasama itong pamilya ko papunta dun. First time nga lamang din nilang makakapasyal dun at talaga namang sapilitan pa nga ang lagay na ari at kako minsan laang naman kita makalabas-labas ng hawan at lagi na lang kitang nasa bundok. Mahigit 2 oras na nga kaming nananakbo at pagkarating nga namin dito sa may San Teodoro ay talaga namang inabutan kami ng napakalakas na ulan. Medyo nalulungkot na nga ako diyan ng kaunti at kakoy parang hindi wari maganda ang aming lakad na are at talaga namang inabutan pa ng kaulanan. Kako nga sa asawa ko'y dahan-dahan lamang ang pagpapatakbo at medyo paliko-liko nga din ang daan dini. Medyo nakakakaba din nga ni ang biyahe papunta dini. Bukod nga ni sa mga paliko-likong daan ay talaga namang hilo ang kalaban ko dini. Dati-dati nga kapag bumabiyahe ako papunta dito ay talaga namang napakaraming plastik ang aking dala at kalat na nga ng aking suka. Pero maigi na rin lamang talaga ngayon at laking iba at medyo nasasanay-sanay na nga ni ng kaunti. Hindi na nga ako masyadong malulain ngayon sa biyahe at hindi na rin ako nagasuka. At ika nga ng asawa ko di ay malakas na daw ang loob ko ngayon magbabiyahe. Palibase hawak ko ang preno ng driver. Charis. At sa wakas, sa mahigit 4 na oras at kalahati naming biyahe ay nakarating na rin kami dito sa Puerto Galera.
Maigi na rin lamang talaga at pagsapit na pagsapit ngani namin dini ay tumila na din nga ang napakalakas na ulan at medyo nasikat na ngani ang araw. Sulit na sulit naman nga kako ang napakahabang biyahe kapag arini na nga agad ang bubungad sa'yo. Nasa daan pa lang ay busog na busog na ang mga mata sa napakagandang tanawin at karagatan. At saktong alas 4:30 ng hapon ay nakarating na rin nga kami dito sa may White Beach. At dito nga kami dumiretso para magpabook ng aming tutuluyan sa may Summer Connection. Nang mabisita nga namin diyan yung room na tutuluyan namin at nagkasundo rin kami sa presyo, ay agad-agad na rin kaming nagpabook at saka nagbayad. At eto nga, ipapasilip ko sa inyo etong family room na nakuha namin for only 4,500 pesos. Simple lang siya pero para sa amin, sulit na sulit na ito at napakaganda na. Bale, six pax nga kami ditong magkakasama-sama. Meron siyang dalawang queen size bed at nag-additional lang kami ng isang kama for free. At dini naman sa pinakang right side niya ay meron silang kitchen area. Kompleto na rin nga yung mga gamit at meron pang refrigerator, meron ding TV, tapos eto din nga yung kanilang CR na napakalinis. Para sa akin ay swak at sulit na sulit lang din yung binayad namin dito. Maganda, malinis, maayos, kompleto na at saka tahimik din lang itong lugar na ito. Medyo nasa pinakang dulo na nga itong lugar na ito, kaya naman tahimik at medyo malayo nga din sa mga gimikan. At ayos na ayos nga ito para sa amin, para sa mga katulad namin hindi mahilig sa mga ingay, at ang habol nga lamang namin dito ay yung nasa beachfront at malapit sa dagat. Pinapasok ko na nga din ito mga kasamahan ko at talaga namang bakas na bakas na nga agad sa kanilang paghihitsura ang kanilang kaligayahang nararamdaman. Nagpahinga-pahinga nga lamang muna kami diyan at talagang napagod ngani kami sa biyahe at napakalayo din nga naman. Gusto ko pa nga sanang maghiga-higa diyan, kaso naman etong mga batutang kasama ko ay talaga namang hindi matali sa pagkakahiga at gusto na nga agad gumala. Ari na naman nga pong si Ate Queening ay tuwang-tuwa at gusto na nga agad magligo ng swimming pool. Kako ngani sa kanya ay bukas na lamang at medyo hapon na at medyo makulimlim nga din ngayon at nagaambon-ambon. At bandang mga alas 6 na nga yan ng hapon ay nagyaya na nga din kumain itong mga kasamahan ko at sila nga raw ay nagugutom na. At eto nga yung binaon namin, yung niluto kong kare-kare kanina. At eto nga, bago tayo kumain, syempre huwag natin kakalimutang manalangin. Kain po tayo, mga mawe. Thank you, Lord, sa blessings. At habang nagkakain ngani kami diyan, ay napakayaya ko ngani sila na kako'y malabas ngani kami mamaya. Ay kaso ka naman ay talagang lumabas na nga ang mga lahing taga-bundok at alas 6 pa lamang ay napakaantok-antok na nga daw agad sila. Sabi ko man din ay paano kako kita mag-enjoy din eh, madayo lang pala kita ng tulog din eh. Ay di ayun ngani, at kahit ano pa man ding pilit ko ay mas masarap pa nga daw tumulog din eh at may aircon. Kaya ang ending ay di kami-kami na nga lamang yung lumabas. At para naman ngani kako kahit papaano masulit yung pagpunta namin din sa napakalayong lugar na are, magapasyal-pasyal man lamang kami at matingnan yung buhay din kapag gabi. At dumali na naman nga po ang pagiging TikTokeres nitong batang ito at nung makapakinig ngani ng tunog ay napaindak ngani. Ay sabi ko man din ay kamunsing-munsing mong batuta ka ay naimpluwensyahan ka na agad at kako'y TikTokeres na rin ngani naman iring anak ko ay. At habang nagalakad-lakad ngani kami diyan ay bigla namang bumalik sa aking alaala ng mga panahon na nagatrabaho ako dito bilang waiter sa Dreamwave Beach Resort.
Naging on-call lang nga kami dito na mahigit 2 buwan at sinama lang ako ng kaibigan ko dini magtrabaho. Para sa akin ay sulit na sulit din yung 2 buwan kong pagtatrabaho dito bilang waitress at napakarami ko ding natutunan. Yun yung panahon na bago ako mag fourth year college, kaya naman sumideline nga muna ako dito habang bakasyon at nang kakoy ako may pambayad sa tuition. Sobrang memorable para sa akin yung experience ko nun dito sa Dreamwave. Yung tipo kahit hindi nga ni ako HRM dahil yung mga kasamahan ko yung mga OJT, mga on-call, eh nakaranas nga ako maging waitress at nakaranas din ako maglinis, mag-ayos ng mga rooms. At mahigit 8 taon na nga ning lumipas mula noon at ngayon nga lamang uli ako nakabalik dito sa Puerto Galera. Kaya pumasyal talaga kami at naglakad-lakad dahil naghahanap nga ni kami ng mga naga-fire dance paggabi. Kaso ka nga ni walang masyadong pagganap ngayon, marahil din siguro ay weekdays at wala ding masyadong mga tao at turista. Kaya ayan, kahahanap namin ng mga naga-fire dance, ay rin na nga lamang pailaw-ilaw ang binili namin at parang ikay naga-fire dancer na nga rin kami. Medyo tahimik pala kako dito sa Puerto Galera kapag panahong weekdays, pero sigurado kapag weekend ay masaya dito at napakaraming tao. At dahil wala rin naman kaming mapuntahan at naglakad-lakad nga lamang kami ng kaunti at namasyal, ay di nga ni napagpasyahan na rin naming bumalik ng room. At dahil kako nga ni medyo maaga-aga pa naman, ay napagpasyahan na rin naming mag-asawa na dumiretso na nga kami ngayon dun sa ninang namin sa kasal at kako'y mabisita man lamang. Eto nga't pagkarating na pagkarating namin ay nag-bless lang kami sa kanila. Laking gulat nga nila at hindi talaga nila inaasahan na papasyal kami dito sa kanila. Dito nga nagstay ng ilang buwan yung asawa ko nung panahon na substitute teacher pa lamang siya. Kaya naman sa tuwing napapaginda talaga kami dito sa Puerto Galera, hindi pwedeng hindi namin sila pupuntahan. Konting kwentuhan at kumustahan at saglit din lang naman kami dito sa kanila. At pagkatapos nga noon ay nagpaalam na nga rin kaming umuwi. Bandang alas 9:30 na nga ito ng gabi at pagkarating nga namin dito sa kwarto ay aring at mulat na mulat pa itong si Alicia Bernice. Pinadede ko na nga silang dalawa at kako'y matulog na kami at maaga pa bukas. Fast forward, kinabukasan, alas 6 pa nga lang ng umaga ay gising na gising na kami at tumambay na nga kami dito sa may tabing dagat. Tirik na tirik na nga kaagad ang sikat ng araw at ang dagat nga'y napakabanayad at parang ang sarap na nga kako agad maligo. 7:30 pa nga raw ng umaga ang available ng aming free breakfast, kaya naman mahigit isang oras pa nga kaming tatambay dito. Kaya ayan, nagtampisaw lang kami ng dagat tapos nagpicturan at tumambay. Ari nga ning mga kasamahan ko sa palagay ko'y gutom na, palibasa baga na may alas 4 pa lamang ay gising na. Sanay na sanay nga rin silang napakaagang gumising, daig mo pang may aulahing kalabaw din eh. Kaya nung sinabi kong isang oras pa nga yung aintayin bago kumain, ay pinatawag nga ni Aring nagalako at mabili man lamang daw ng mangunguya. Ari nga ning si kuya ang unang napadaan at nagalako nga ni siya nung bukayo na nakalagay sa pinakang saha ng saging. Pinatikim pa nga ni ako diyan at ako na may nasarapan at dahil sa hiya ko nga rin ay bumili ako ng 3 piraso for 100 pesos. Inalok nga rin niya akong bumili nitong mga danggit niyang tinda kaya ayan, napabili lamang ako ng isang silupin at kako'y pihadong pag-uwi sa bahay, isang linggong magatuyo kami. At dahil medyo magutom na rin nga ni, ay bumili din nga kami nitong pastillas, nitong makapuno, bukayo at saka ng panutsa at nang meron man lamang mautay-utay din sa may tabing dagat.
Maya-maya pa nga ay tinawag na din kami at gayak na nga daw itong almusal namin. Free breakfast nga pala ito at kasama ito dun sa aming binayaran. Kaya ayan, kain po tayo, mga mawe. Thank you, Lord, sa lahat ng blessings. Habang nagkakain ngani kami diyan, ari na namang si tatay ay nagareklamo sa akin at bakit daw yung inorder ko hindi man lamang yung may sabaw, ay kako ngani free breakfast na yan at libre, magareklamo pa. Palibhasa ka ngani, mga mare, eh hindi baga sanay yaan kumain ng mga corned beef at saka ng mga hotdog-hotdog. Kaya sabi ko man din, mamaya na lang kitang tanghalian mabawi at ma-order tayo ng may sabaw. At pagkatapos naman namin kumain, ay dadalhan ko na nga sana ng pagkain itong asawa ko at kako'y baka hindi pa siya tapos dun sa kanyang online class. Kaso ayan, papunta pa lang ako sa kanya ay nakasalubong ko na ngani at maaga daw silang nakayari. Sabi ko ngani sa kanya, ibilis-bilisan na din ang pagkain at ang kanyang mga batuta ay inip na inip na at gusto na nganing magliguan. Bihis na bihis na nga at mga nakaswimsuita na kaagad, pati ngani aring luluhin ay atat na atat paliguan. Sabi ko ngani sa kanila diyan ay maya-maya na kami dito sa may swimming pool maligo at dun muna sa may tabing dagat habang medyo mababa-baba pa ngani yung tubig. Eto nga kakong White Beach na dagat yung ipinunta natin dini sa Puerto Galera, kaya kako dito tayo mag-enjoy. Sobrang sarap nga ng pagliliguan namin dito sa dagat at talaga namang sa tagal ng panahon ay ngayon lang uli nakapagligo ng dagat at eto din ngani yung first time nilang nakapunta dito sa Puerto Galera. Nung panahon nga na nagtatrabaho ako dito bilang waitress dun sa Dreamwave, ay talagang gandang-ganda nga ako dito sa lugar ng Puerto Galera. Kaya dati pinangarap ko nga na sana ngani balang araw ay maipasyal ko din dito yung pamilya ko. Kaya tunay na napakabuti ng Lord na kami ngani ay nakapasyal dito at kasama ko ngani sila. Sa palagay ko naman ngani ay nag-enjoy sila at kahit hindi nila sabihin ay sobrang saya nila. First time nga nitong mga magulang ko na lumabas at saka pumasyal, lalo pa nga itong si tatay at si inay, hindi man lamang nga yan mahilig maglalabas. Sinasabihan pa nga nila ako diyan na sayang pa nga daw yung gagastusin ko dito at wag na lamang daw. Kaya sabi ko ngani sa kanila, kaya ngani nagasumikap magtrabaho ay kahit papaano ngani ay makaranas tayo ng ganito. Dati-rati nga nakakalabas at nakakapasyal lamang kami kapag merong mga kamag-anak na nanlilibre. Kaya naman pinangarap ko talaga na sana ngani balang araw ay hindi na palaging kailangang umasa sa kamag-anak para lamang maranasan ito at dapat ngani magsumikap sa buhay para kahit papaano ay makatikim man lamang ng masarap-sarap. Minsan ngani ay napapaisip din ako at nagatanong din ako sa sarili ko na deserve ba naming maranasan ito? Pero ika nga ng iba ay deserve mo namang maging masaya bunga ng mga pinagpaguran mo. At kako rin ngani sa sarili ko ay kung deserve ko ito ay mas deserving yung mga magulang ko na maranasan man lamang yung ganitong bagay. Marahil ngani awa ng Diyos ay masasabi kong nagbubunga na yung pagsusumikap nila na mapatapos kami noon ng pag-aaral. Kung para sa iba ay mababaw na kaligayahan lang ito, pero para sa amin ay kagalakang hindi matutumbasan. Kaya naman patuloy ko nganing panalangin sa Lord, nawa ngani pagkalooban pa ng mahabang buhay yung mga magulang ko at patuloy tayong pagpalain para patuloy din maging pagpapala sa kanila. At kahit ngani sa maikling oras na pag-stay namin dito ay sobrang nag-enjoy kami. At saktong alas 11 nga ng umaga ay nag-check out na rin kami.
At bago ngani kita kako umuwi, ay tayo mahanap muna ng makakainan para sa ating pananghalian. Habang nagalakad-lakad ngani kami, ay napansin namin itong kastilyong buhangin na pwede magpicturan at 20 pesos ngani pala ang bawat isa. At syempre, para masulit ngani at may souvenir yung ating pagpunta din, ay di nagpalitrato ngani kami. At hindi pa nga kami tapos diyan magpalitratuhan ay bigla namang bumuhos ang ulan. Kaya naman dito na rin nga kami sumugod para makapagpatila ng ulan sa may Pine East para dito na rin nga kami kumain. At eto nga pala yung in-order namin, good for 6 person for only 1,249 pesos. At eto nga pala lahat yung mga na-order namin pagkain. Meron siyang dalawang chop suey, dalawang order na inihaw na liempo, at meron ding dalawang mangkok na sinigang na bangus. Meron din nga kasamang anim na pirasong ice cream, tapos isang tower na Tanduay Ice, AST, iced tea pala yan. At nag-additional order lang kami nitong pork sisig at saka ng shake. At ayan, syempre bago tayo kumain, huwag natin kakalimutang manalangin. Thank you, Lord, sa blessings. Kain po tayo, mga mawe. Para sa akin ay sulit na yung 1,249 pesos sa mga kinain namin dahil masarap, maraming serving, tapos unli rice pa. Halos busog na nga rin kami diyan ay napakarami pang tirang pagkain, kaya naman pinilit talaga namin at kakoy sayang ngani ito. At pagkatapos naman namin kumain diyan ay naglakad lang kami ng kaunti at nang kahit papano'y mahulaw-hulawan. Dumiretso na rin nga kami dito sa bilihan ng mga souvenir at kakoy magatingin-tingin lamang ako. Napakarami nga ditong mabibiling mga souvenir items at eto nga lang yung binili ko, isang pirasong ref magnet at nang kakoy may masabi man lamang. Binilhan ko rin nga si Ate Kuning ng isang sling bag for 70 pesos at eto ang mga kasama ko ay bumili ng mga tigi-isang damit at nang may masabi man lamang itong pagpapuerto nila. At bago nga din kami umuwi, ay dumaan din kami dito sa may Muelle Bay para magpa-picture dito sa sikat na pinupuntahan nilang barko. Aba, ay kulang nga daw ang pagpa-Puerto Galera mo kapag hindi ka nakapasyal dini. Nagpicturan nga lamang kami diyan at ari namang mag-asawa ay todo bidyuhan at nang meron daw silang pang-reels. At bago nga din kami umuwi, dumaan at nagpicturan din nga kami dito sa sikat na sikat at dinarayong Tamaraw Falls. Halos one day and one night nga lang kami dito sa Puerto Galera, pero talagang sulit at napakasaya din ng aming pagpunta dito. Bukod nga sa napakaraming magagandang tourist destination dito sa Puerto Galera ay napakarami din dito mga activities katulad ng mga island hopping at marami pang iba. At dahil halos isang araw din lang kami dito ay hindi na nga namin yun nasubukan at kakoy sa sunod na nga lamang at may balikan naman. At yun lang naman yung mga ganap namin sa pagpunta namin dini sa Puerto Galera at pagkatapos nga nun ay umuwi na din kami. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!